Mula nang ilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Sumbong sa Pangulo website, 11 flood control projects sa Marikina, Iloilo, Bulacan at Benguet ang nainspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Umabot na rin sa halos 9,000 reports ang natanggap ng Malacañang tungkol sa maanomalyang flood control projects. Sa pag-alingasaw ng mga ebidensya at alegasyon, nanindigan ang Malacañang na dapat panagutin ang mga mapapatunayang nagnakaw sa kaban ng bayan at kung saan napunta ang mga pondo para sa mga nasabing proyekto.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal sa gitna ng imbestigasyon patungkol sa maanomalyang flood control projects. Kasabay nito, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang tuloy-tuloy na pag-check sa mga records ng DPWH. Ongoing din ang investigation ng pamahalaan upang matukoy ang mga nasa likod ng mga proyektong dapat sana ay makakatulong sa solusyon ng malawakang pagbaha sa bansa.
Sa isasagawang lifestyle check, sisilipin ang Statement of Assets Liability Network o SALN ng mga opisyal, gayon din ang mga ari-arian at travel history. Tiniyak ng Malacañang na hindi sasantuhin ang mga mapapatunayang nagkasala.
Sasampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso.
Sakop ng utos ng Pangulo ang lahat ng opisyal ng gobyerno, pero uunahin dito ang mga opisyal ng Department of Public Highways o DPWH. Ang publiko, sang-ayon naman sa utos ng Pangulo.
Kontraktor sana ang kwan nila. Oh, eh, sila ang gumagawa ng palpak eh.
Yes, of course, we are known for being good governance dito sa City of Baguio. So, at least that would be good para sa transparency ng lahat, para no more questions.
Mga ahensya mismo ang inaasahang magsasagawa ng lifestyle check, pero nariyan rin ang iba pang ahensya tulad ng Ombudsman at BIR.
Sa ginagawa pong pag-iimbestiga ng Pangulo dito, ito naman po ay hudyat na rin po para sa mga ibang government agencies like COA, BIR, LGUs, Bureau of Customs, na magkaroon po ng pag-iimbestiga rito. Marami po tayo nakikita na maraming nagkakaroon ng luxury cars. Malamang, malamang ay dapat makita rin po ito ng BOC.
Nauna nang umarangkada ang imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee at Kongreso sa pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects. Angel Arquero, RNG News.